Hey, what's up guys? So masama ang panahon ngayon. Nagtatrabaho kami pero maulan. Siguro desisyon na itong mauwi. Kasi ang lakas ng hangin dito. Ayan. Lakas ng hangin kasi ito sa dagat. Ayan, ito kasi yung terminal. Cargo terminal. Ayan. So, lakas. Lakas yung hangin, ulan. Kaya yan, tinatanggal kasi namin tong bubong na to eh. Kasi ito, ililipat na ito doon sa ginagawa namin yung ano, yung sa kabila. Bubuhatin na ito kasi lipat yung office nila. Kaya tingnan yung paligid. Napakalakas sa hangin. Yes, minsan init, minsan ulan, wala. Ayan. Ito yung Picton Terminal dito. Ayan. Yung ginagawa namin doon. So, ayan guys. Lumabas na yung araw. Minsan kasi lalabas yung araw pero ulan eh. Dito kasi yung area na to is pabago-bago yung ano, bago-bago yung weather dito. Hindi magsama yung weather dito guys. Ayan. Iba din yung mga kahoy nila. Ang lakas ng hangin pero hindi na ano. Ayan o. Ayan dito. Ito kasi yung bubong namin tinatanggal. Ayan. Inumpisa na namin pero pinatigil kami sa safety kasi mahigpit, mahigpit, napakahigpit yung safety dito. Ayan. Pinatigil kami. Kailangan ng lagyan ng fence muna bago namin ituloy yung ginagawa namin. Ayan. Ayan guys.